Walang halong gimmick. Yan po ang sagot ng lalaking nag-viral matapos magpatato sa noo. Kapalit ang premyong inalok sa pa-contest ng na prank lang pala noong April Fool's Day. Giit ng nag-viral na si Ramil Albano, hindi raw yan scripted. Sa ngayon, halos limang milyong views na sa Facebook ang video nila ng may-ari ng Taragis Takoyaki. Pero kahit bumuhos ang likes at puso sa post, may ilang netizens pa rin ang nagdududa. Hirit nila mukha kasing scripted ng prank at kasabwat ng tindahan si Ramil. three thirty-six daw kasi ng hapon pinost ng Taragis Takoyaki Challenge. Pero pasado alas kwatro ng hapon o halos kalahating oras lamang, e tapos na ang tattoo at nakapag-comment kaagad ng litrato niya si Mang Ramil. Ay oo nga, ang bilis naman. Depensa naman ni Mang Ramil, kaibigan niya lang ang nagtattoo sa kanya. Pinuntahan ng News five ang kalapit na bahay ng tattoo artist pero tumanggi na siyang humarap sa kamera. Ayon naman sa isang professional tattoo artist, tatlo, oo, hanggang apat na oras dapat ang typical na session sa tattoo. Medyo madetalye pa nga yung tattoo kasi logo. Pero may nabisto ring lumang video ng Taragis kung saan nakita rin daw si Ramil. Nang tanungin si Ramil kung siya nga ang nasa video, no comment lang daw siya dyan. Gimmick man o hindi, iniimbestigahan na raw ng Department of Trade and Industry ang pakontes ng naturang takoyaki store. Pero hindi raw maituturing na promotion at paglabag sa Consumer Act ang pakontes dahil hindi naman nila pinromote ang mismong paninda. Kung napatunayang may paglabag, maaaring suspindihin o bawiin ng D T I ang lisensya ng negosyo.